Mushroom po. Mm. What's up mga papa? Magandang umaga po. Good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. At malamig na umaga. Yan. At papasok na po tayo ngayon. Nakaligo na po ako. At nakajacket na po tayo. Si lamig po sa labas mag-drive. Tara, drive na po tayo para pumasok. Maaga tayo ngayon. Sa ano tayo? Company na po tayo kumain. Ayan, tara. Let's go! Ayan, dadrive na po tayo. May pulis po dun. <laughs> Kasunod. May pulis na sa unahan. Mamaya tayo tatawid. Wala kasing plaka si Green Bilog. Mayayari tayo. Tatlo. Yung dalawa nandun. Yung isa nandito. Ano. Pakita ko po sa inyo. May nakajacket ng kulay green. Ayan, ayan, ayan. Ayan, tatlo lang ito. <laughs> Hello. Tatlo. Sa ganitong oras na daan. Buti sakto. Uh, papalabas pala. Pakita na po si Haring Araw kumpara kahapon. Makulimlim. Punta na po tayo ng company. Ay. Ayan, dito na po tayo sa company. Time in naman po tayo. Time in. Um, seven thirty. Lagi may harang po ito. Para sa aso kasi pag pumasok po dito yung aso sa loob ng company, madumi, saka maihi, ay ang baho. <laughs> Ayan. Lamig. Ayan, eight A M na po. Start na po ng trabaho. In-open na po natin yung machine. Antayin na lang po natin mag hmm, loading. At magsimula na tayo. Dito po tayo po pwesto. Ito po yung gawa natin. Hmm. Okay na po, lumabas na sa screen. Uh, YouTube. <laughs> Ayan, open na natin yung mga dapat open. Ah, hindi na ito. Okay.
Maya-maya, mga five minutes bago tayo magsimula. Painitin muna natin. Ayan, lumipat po tayo dito mga paps at kasalukuyan po tayong gumagawa na. Ayan. Dito daw tayo gumawa. Doon sa hulihan, saka na daw. Ito daw muna unahin natin. Ayan, magkukuko po tayo habang gumagawa tayo dyan. Gumagawa yung machine. Malapit na po matapos mga paps. Ayan, twelve. Ay, tapos na pala eh. twelve minutes and twenty-four seconds. Nakapagkuko na rin tayo. Ayan. Natin itong susukatin. Tingnan natin kung tama po yung sukat. Ayun, okay. Tapos ito, may sukat din siya. Okay. Sasalangan na naman natin. Pag ganun lang, ulit-ulit lang. Ayan, lunch time na po mga paps. Kain na po tayo. Ayan po yung ating foods. Marami na naman. Giniling, mani, may tokwa, mayroong broccoli, mayroon itong mushroom na may noodles, na may repolyo, na may gulay na steam. Tapos may pork. Ayan. Mayroon ding pork. Tapos ito, oh, yun din, isa to. Ayan. Kausap natin si Ayan ni Mama Ryan. Oh, yun oh. Oh, oh. <laughs> Ayan, kakain na po tayo. Dahil pong foods, oh. Hindi po natin nauubos. Lalo na yung kanin. Yan, kain po. Unang subo para po sa inyo. Mm. Ganito ang luto ng mga Taiwan ito. Malambot po yan. Mm.
Mm. Okay. Ang daming foods. Tukwa. Mm. Mm. Pork. Mm, lambot. Ang balat, oh. Ang lambot din niya. Mm. Ang lambot niya. Ah, tapos na po tayong kumain at yan, di po natin naubos yung rice. At ngayon, papahinga na po tayo. Makapagpahindag na kasi twelve thirty na. Maya po ulit alauna ang balik trabaho. Higa naman. Kausap pa rin natin si Aya ni Mama Ryan. Yun. Busy pag ayos ng ano ni Aya. Gamit. Ayan, tulog po muna. Tapos, balik trabaho na naman alauna. Sus, hayahay, hayahay. Yan si Mama Ryan, oh, hayahay, oh. Oh. <laughs>
Pahinga na, natapos na rin yung aking paglilinis. Punas-punas na lang dito sa dingding ano pa rin.
Hmm.
Kasi ito na.
Malamig. Alauna na po mga paps, back to work na ulit. Ayan, dito pa rin tayo. Hintayin na naman natin yung oras ng out. Alas singko. Alas singko na po, out na po natin. Out na.
Yun eh, bye-bye.
Bye.
Wow. Ah, naga-Xiaomi ah. <laughs> May pamerienda. Ay, sa Chini.
吃吃吃，你吃，
Ni.
把它吃完，
Ah, yun eh, yun ma.
没关系，你吃就好了。
Ah, 谢谢。一半。哎，一半。
不要啦，你这啦，你这啦。
来啦！啦！<laughs> Hmm. Drive na tayo. Ayan, drive na po tayo. Ah, nagtatanim na po dito ng ano, mais. Mais po yung tanim niya. Dito naman, labanos. Hmm. Ganda ng tanawin po dito. Oh. Papunta ng mga trabahador. Ayan, dito na po tayo sa door mga paps. At bumili po tayo ng merienda. Inumin. Ayan, pasok na po tayo. Tapos mamaya ayusin na po natin yung saksakan ni Green Bilog. Galing sa itaas, atin pong ibababa. Yan, gabi na mga paps. Alas siyete na. Ayan, seven P M Ayan. At nagpahinga tayo. Kakain po tayo ngayon sa night market. Namiss ko po yung night market. Pasyalan po natin. At si Green Bilog, di pa rin po okay yung plaka niya. Kaya hindi pa po natin mapasyalan po si Tatay Taiwanese. Yan, kain po muna tayo sa ano, night market kasi magutom na. Ayan, drive na po tayo. Naka-helmet na po tayo ngayon. Tara. Night market yung malapit lang po dito. Sana walang pulis. <laughs> Ah, drive na po tayo. Punta po night market. Ayan, dito na po tayo sa night market. Ayun na. Tanggalan tayo ng helmet. Ayan. Ayan, tara, punta na po tayo sa loob. Kuha muna tayo dito ng pera. Ano tayo dito?
Ang daming tao. Dito pa rin po yun sa malapit sa may amin. Takoyaki. Pila-pila sa takoyaki. Bibili tayo ng doormat pag may nakita tayo. Maliit pala pag ano nga pala. Pag Tuesday, malaki pag ano, Friday. Mm. Dito tayo.
没有啦，他叫炒面而已，他叫米粉而已啦，不要乱乱讲啊。没有，我两个综合煎。谁有炒面？我一个炒面。哎，要辣吗？要钱？要要辣。要啊！哎，啊，再一个炒饭。好。
一个炒面，一个炒饭。
啊，阁有啥物？
Buhay gamen, lemon.
阁有啥物？
啊，阁两个综合煎。
哦，好，你共讲啊吼。
Tayo.
嘿，讲啊。
哦，OK。
要，两个都要辣。
欸，彼个，欸，一，
这里吗？你们的好。
这我的，欸，一，欸，一百，一百个百五，两百五，哈，欸，一百五，综合煎嘛哈。
对，两个都要辣。这样我的多少？
欸，欸，七十五，七十五，百五嘛，百五，两百五，对对对对对。欸，好，谢谢，OK，这你的哈，后壁你的，好，包汤的包袋。
Yotang. Iga men, lemon. Yan. Andito po tayo sa loob. Ang lamig. Nadala na dito yan. Ang dami nang kumain pala. Hindi na naligpit. <laughs> Dito tayo sa maliwanag. Ayan ang kumain. Ayan na po, ayan na po, ayan na po. Mm, xie. Mm. Okay, kain tayo, liligpit lang. Kain tayo. Ito po yung ating foods. Tapos yung pansit. Ayan, kain na po tayo. Higop tayo sabaw.
给我多点。啊，不用汤哦。
今天是好吃的汤，你不用，你不用吃它，你不用喝它，好吗？先让我喝。
Ayan, kain po tayo mga paps, magutom na.
妈，
Ang lamig. <laughs> Kano kaya to? sixty-five. Ayan, kain po. Unang subo para po sa inyong lahat.
这 都 是给 你的哦，粗的哦，粗的给你。
Kain po tayo. Mm.
妈，你打算慢慢吃哦。这边这边还有哦，你可以夹这个，跟这个，跟这个，跟这个，好吗？
Mm.
不够告诉我哦，我再我再帮你夹哦。
Ah, sarap ng sabaw. Mm. Ayan, tapos na po tayong kumain mga paps. At uwi na po tayo sa dorm. Malamig, malamig. Uwi na po tayo. Walang doormat pag Friday. Ayan, pag Friday, malaki po dito. Since Tuesday yan, maliit lang po. Ayan, drive na po tayo pa uwi ng dorm. Ayan, tara, drive na po tayo papunta ng dorm. Ayan, let's go. Ayan, nandito na po tayo sa dorm. Yan na po si Green Bilog. Punta na po tayo sa kwarto. Magano po tayo, titiklop ng damit. Ayan, tapos na tayong kumain. Ayan, tapos na po tayong kumain mga paps. At ngayon magtitiklop na po tayo ng ating damit na mga nilabhan. Ayan. Kausap natin si Ay Ryan, ayun o.
Po, everyone. Good evening po.
Ayan. Asus!
<laughs> Kasi nakatambak dyan mga paps, may ayusin natin yan. Yan, tara, tiklop naman po tayo ng damit. Tiklop, tiklop. Tupi, tupi. Habang papahindag-hindag.
Mag-usap ka na pa mo. Ah, sabihin ko na yan. Pa, mag-joke ka dyan.
Hindi naman ito yung gawa. Gawa ito nung sobrang lamig kaya nalabas yung sipon. Sobrang lamig. Wala naman ako sipon. Yan, nandito yung landlady mga paps. Yung ating lumang kwarto. Tingnan natin daw yung ating bill. Yung natitirang bill natin. Yeah, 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 yeah. Naga tension.
你好，好，好，好，好。
Tension. Ibaba natin to.
这个坏掉了。
Ah. Uhu. Uy. <laughs>
哎呀，你们东西都好容易用坏掉，这个也坏掉，这个。
Taga okay ah. Ay, taga ayo. Oh, taga woping yo.
不要，哎，拿掉，拿拿掉，一样的，好好好，OK。
<laughs> Taga ba ya woping yo da. Taga iyan. Hmm.
这个
Tak. Taga puyala.
呃，不要了。
Umira. Kalendaryo. Kunin natin ito. Calendar.
Tapos yung ating ano dito, yung kuryente. Tingnan natin kung natin ito. Ayun, saan sila.
来，我拍一下。
Titingnan ko magkano. Bayaran natin yan dito ng kuryente.
好，好，你可以下去了，你就有看到这个数 字啊。
Oo. Okay, okay, okay.
OK，我我等一下下去。
Ayan, tara. Tapos pipirma tayo dito mamaya. May kasulatan po dito pag nalipat. Parang may yung halimbawa meron sila pananagutan, ganyan. Yung nag-agree tayo sa mga mga alituntunin, halimbawa bawal magpatulog, ganyan. Siya nga. <laughs> Oops. Ayan si Mama Ryan. Luya. Ayan, dyan muna natin. Pupunta dito mamaya yung landlady. Pipirma si Papa.
Pa?
Yung babayaran ni Papa yung natitirang bill sa kuryente.
Ah, babayaran ko si Papa yung natitirang bill sa kuryente.
Mm.
Magkano pa?
Mamaya pupunta siya dito. Ayan, nandito na ulit tayo sa kwarto. Kumatok muna si Lopanyang. Ay, Lopanyang. Yama.
啊？
To sao chen.
没有，来，我先那个，先跟你讲一下。
Ah, naga Chinming ah.
啊？
Chinming ah.
对对对，呃，我先跟你讲，那你才给你知道一下。
嗯。啊。
你这以前来租是押金八千嘛，对不对？
<coughs> 嗯。嗯。
你还记得啦哈？
嗯。
啊，现在你每个月是
为什么没有英文？没有英文，听不懂。
没有啊？你还要翻英文呢？哦，这个很复杂呢。就我你你听得懂啊？
<laughs> 哦，没关系，没关系。
你听得懂就好了呀。
嗯嗯
哦，这诶，我我先跟你这个最重要，这个你之前是那间是八千嘛，我跟你说八千那个押金嘛。
嗯，啊，对对对对对，两个月，对，
啊，我现在要给，嘿，啊，我现在你来这里，
嗯嗯，
哈，然后我就会从八千给你扣掉五，诶，就是减掉押金啦，押金现在要给你收这个月一个月就好了，哦，我会退还给你，来给你，我给你看，还是你要照这样子放着就好了，放着就好了。
对对对啊，啊，不用啊，我给你，对对对对，嗯，对对对，不用了。
哦，好好好，OK OK。
你看一月我给你十二月，好不好？
对对对对，那我就在押金给你写写这个金额，好。
对不对？嗯嗯啊，对对对。
应该是我八千。
这押金啊？
这个吗？
对对对对，哎，对的，一 样过来哦。
一样吗？啊，OK OK OK OK，啊 OK OK 啊。
啊，那个我们这个从明年，对对对对，啊，你是五号进来住的啊，我我想说今年一一三过了，我写一一四开始，哦，一一四开始算起。
A A O 这个吗？A O OK。啊啊OK，对对，啊
啊，你就是五号进来住的，嘿，对，得到。
对，OK。
哦，一样，就是跟一样哈，就从明年一月一号开始算起，对对对对，五号啊，然后一年，哦，啊在这，哦，你知道，哦，一个月收，哦，十十号啊，押金一样八千，
嗯，好好，五号一样，五号。啊 OK。啊啊啊
哦，啊，这个就是电电费六块，啊，有之前有收一个清洁费和这个，你的金额就是在这里，对对。
啊啊OK OK。
哎，今天
应该什么？两千。
衣橱只是冷气坏掉，你坏你用把它打坏的，就由你负责。
哦，OK，嗯
对对对对，现在都要哦。
嗯，kasulatan.
嗯，哎，今天啊，不然我写是一一三年，今年十十十二十六。
Sulyo.
啊，这个给你签名，这里。
那里？我名字吗？
对对对对对。
签名。签名吗？不用。
来，等一下，还要等一下。嗯，这里。哎，等一下，我看一下。
这边吗？
啊，这里，对，这个。
Yan, pumirma po tayo dito na ating mga kasulatan. Yan, may mga pinirmahan kami ni landlady. Yan. Tig-isa po kami ditong copy. Kasi may mark.
对，等一下，等一下，我知道。
<laughs> Yan, nagkukwentahan na nung, nung ano, nung bill. Yung natitira pong bill sa second floor. Tingnan natin kung magkano.
你看，你看这，这里好，好啊，那这个你听得懂了哈？从明年一月五一号五号到在明年 的一月四号啊，就是我们租金，啊，你的押金还是八千哦，你就盖在这中间就好了。
Ah, okay, okay. Ah, ah, ah. Ah, 对对对对对对。
对，这里后面，对，再用一次，再用一次，嗯，这里中间，嗯嗯，这里名字，啊，你再给我，哎。
Hmm. Ayan, nagkapirmahan na po kami. Ayan, at umuwi na po si Lopanyang, yung may-ari po ng dorm. Ah, ito po, may pinirmahan po tayo, mayroong tab mark. Ayan, sa mga rules nila. At magbayad po tayo ng natitirang ano sa itaas natin sa kwarto, yung natitira sa bill sa kuryente. Ayan. Ayan, okay na po. At ito pong kasulatan na to dito naman sa kwartong ito. Ayan. Ayan, tara. Tuloy na po natin tinitiklop natin dito na ang talagawa po ng landlady. Ayan. Tiklopin lang po natin ito tapos edit naman na sunod.